Ngayong araw, ito naman yung continuation nga ng order na niluluto nga namin. Dahil sobrang haba nga ito mga kamama, kaya yan hinati ko talaga sa dalawang videos para naman kahit papano hindi ako mahirapan mag voice over. Kapag mahabang videos kasi ang gagawan ko ng voice over mga kamama, panigurado mauubusan talaga ako ng sasabihin at talagang mahihirapan ako mag-isip, anak ng tokwa. Kaya hinahati ko talaga mga kamama para naman kahit paano hindi masyado mahaba tong videos ko. Small content creator pa lang kasi ako mga kamama at kunti pa lang yung followers ko, kaya maikli muna yung ginagawa kong videos para hindi sila magsawang manood. Kaya 3 to 4 minutes lang talaga yung ginagawa kong videos mga kamama. Saka na lang siguro ako magpapahaba pag madami na akong followers. Ang hirap nga magparami ng followers mga kamama, pero tiyaga lang talaga at nadarating din ang araw na dadami rin sila. Yan nga yung continuation nga ng niluluto kong pa-orders mga kamama, at ito nga yung palabok naman. Yung una ko palang in-upload na niluto ko mga kamama ay yun yung pansit spaghetti at saka yung sapin-sapin. At ito na nga yung huli na niluto namin mga kamama, yung palabok at saka yung nagprito na nga kami ng Shanghai. Hindi ko na nga nabidyohan yung paggawa ng Shanghai mga kamama kasi nga gabi na nila ginawa yun at wala pa nga ako dito sa bahay nila mama. Doon kasi kami sa bahay natulog mga kamama, kaya hindi na talaga ako nakapagbalot ng Shanghai. Hindi ko na nga nabidyohan yung pagpiprito ng Shanghai dyan mga kamama kasi nga yung bayo ko na nga yung nagpiprito, tapos ako naman itong ginagawa ko nga itong palabok. Iisa lang kasi yung gamit kong cellphone mga kamama, kaya yan hindi ko na talaga nabidyohan lahat ng mga ginawa namin. Mabilis nga mapuno ng cellphone kong isa mga kamama, kaya yan buti na nga lang at nakapag-ipon ako ng pambili ko ng panibagong cellphone na mas maluwang nga yung storage niya. Ang mahirap mga kamama pag iisa lang yung cellphone tapos ang baba pa ng quality ng cellphone mo, kaya talagang mahihirapan talaga akong mag-video at mag-vlog. Dahil itinitiis ko na nga muna itong cellphone kong itong gamit ko ngayon mga kamama kasi wala pa nga tayong pangbili ng iPhone Pro Max. Mapapasana all ka na lang talaga sa mga nakikita mo naka-iPhone. Kaya yan mga kamama, bale na tapos na nga namin maluto yung palabok, kaya nilalagyan ko na nga ng mga toppings. Then naglagay na nga ako ng chicharon dyan mga kamama, pagkatapos na naglagay na din ako ng giniling at ilalagay na din natin yung tinapa. Papaibabaw nga na lang natin yung mga ingredients mga kamama, pero yung katas nito ay napunta na nga dito sa pasta na ginawa nating palabok. Sa totoo lang mga kamama, sobrang hirap talagang gumawa ng mga pa-orders at talagang magagahol ka talaga sa oras, pero kailangan talaga natin ito para naman may pambili tayo sa pang-araw-araw. Nalit pa nga yung pag-deliver namin dito sa mga orders nila mga kamama at buti na nga lang hindi naman nagalit yung nag-orders. Wala naman silang sinabing time mga kamama, basta sinabi nilang pang lunch lang. Yun nga 12:30 na nga nila na i-deliver mga kamama, kaya medyo nalit nga. Bigla kasi naglikot yung aking anak kaya hindi na ako nakatulong sa pagbabalot mga kamama, kaya yun medyo nalit na talaga yung pagkaka-deliver nila. Ang hirap talaga pagkasama mo yung maliit mong anak sa paggagawa ng mga orders. Naglagay din pala kami ng pusit dyan sa may palabok mga kamama at saka dyan sa may pansit. At yan, natapos na nga namin lahat yung mga pa-order at XL lahat yan. Time na big time talaga yung nag-order. Yun lang, salamat.